Hey, for today's video nga pala mga guys, andito ako ngayon sa Mac Mac Itik Motor Shop. So kasawi ang palad, wala yung mga itik. Nasa Iloilo pa, nagpipilipin loop. Wala rin Crazy Tokoyaki, sayang, di natin natsyempuhan. Ngayon tatlo. Yung shop. So weekdays, kaya wala pa masyadong tao kasi patay na oras to. So magpapa-change oil lang ako kay kuya. Dahil maintenance. Ito to sa Dasma. Guys, maraming pipe dito ngayon, no? Order na. Tapos may mga shock din sila dito. Marami-rami pa stock. Nakagulong. O, gusto mo mag ano, big disc. Sun Racing. Kay Boss Maki Works. May Boom X din, oh. Ayun, may Sun Racing pala, oh. CVT set, oh. May hook din, oh. Uy, Sun Racing. May Motaro din, yung budget meal, Motaro. Yan, kumpleto naman ang tools. Walang dipukpok dito, pupukpukin ka sa ulo. Ano na kulay, boss? Ah, tinapon mo na, sayang. Yun na, no? Guys, oh, tingnan nyo sa Team Itik. Meron silang panukat. Hindi yung chinachamba lang dito. Yung ibang shop, ah, dito lang sinusukat. Pero sila, ayan, oh. May panukat talaga. Baka makmak itik yan. Lugi man. <laughs> Ayan, bagong change oil na naman.
Guys, pagkatapos ko nga pala magpa-change oil sa Mac Mac Itik Motor Shop, dito lang pala sa harapan, no? Eh, baka baron yan. Siyempre, sumuporta tayo sa lokal. Bumili tayo ng chili oil nila, chili garlic oil ng Team Itik. 100 lang. Ayun, ang dami pang stock, oh. Oh. Para sa ni Baron. Tapat lang, ha, oh. Dumayo talaga tayo, oh. Eh, yung naalaw natin ako ang sticker, dala daw nila lahat. Next time na lang. At kung nagustuhan nyo ang ating video, huwag nyo kalimutan mag-like, share, at subscribe. Team Itik, let's go!